Alright mga idol, usapang boxing na naman tayo. Pag-usapan nga lang natin ang ilang kaganapan sa mundo ng boxing. Ngunit bago yan,
Subscribe na sa Boxing Gloves PH.
So yun nga mga idol, matapos nga po pumutok ang balita na posible raw na maglaban ang kasalukuyang Unified Super Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue at ang ating kababayan former 3 Division World Champion John Riel Quadro Alas Casemiro. So mas uminit nga po kasi ang usaping ito mga idol, lalo na nga nang magpost sa kanyang social media account ang international boxing judge na si Mr. Edward Ligas. So ayon nga po rito kay Mr. Ligas, tila napapag-usapan niya ang posibleng bakbakan sa pagitan niya ni Inoue at Casemiro. Kaya naman mga idol, sumagot nga itong ating kababayan at former 3 Division World Champion John Riel Quadro Alas Casemiro sa naging panayam nga rito kay Unified Super Bantamweight Champion Naoya The Monster Inoue. Dahil nga mga idol, kung ating maaalala, nagkaroon ng interview nga rito kay Unified Super Bantamweight Champion Naoya Inoue. So sinabi niya nga rito na kung sakaling manalo siya kay Marlon Tapales para sa kanilang Undisputed Super Bantamweight Showdown, hindi muna siya aalis sa Super Bantamweight Division. So gusto niya nga rin makalaban itong sina Luis Pantera Nery at ang ating kababayan na si John Riel Quadro Alas Casemiro. Pero may kondisyon nga lang itong tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. So kung sakaling araw maglaban sila ni Casemiro, kailangan munang magpabada testing o magpa-drug test nitong tinaguriang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casemiro. So parang gusto nga sabihin ni Inoue mga idol na kailangan muna nilang malaman kung totoong malinis nga itong si John Riel Quadro Alas Casemiro. At dahil nga dyan mga idol sa bada testing na gustong mangyari nitong si Naoya Inoue, sa kanyang latest post mga idol, agad nga sumagot itong ating kababayan na si John Riel Quadro Alas Casemiro. So pinakita nga ni Casemiro kung ano ang dahilan kung bakit natural ang kanyang lakas at walang halong kemikal. So panoorin nga natin ito mga idol.
Idol, anong masasabi nyo? Ipa-bada test daw si Quadro Alas. Ha? Ato nga rion. Sa na pangutana ninyo. Ato dahil na idangat dahil na nato sa. Uy, tol. Nay, kuan ba? Uy, sa na? Sa na mga stepping na nimo diha? Nay, pangutana ba? Nga si Inoue kuno, si Naoya, musukol kuno nimo basta magpa-badatis daw kuno ka. Unsa may mga sekreto din nimo ano gahi man kay ka?
Badatis? Ano yung mga sekreto na mo?
Lo.
Kini, kamuting kahoy, saging, banana Q, mga, ito pa, mga immortal.
Oh. Ulo.
Pero, saka, at ito, sili.
Lo. Sili. <laughs>
At anong bada-badatis nyo? Putay na, oy, mother father, wala na si Mimo sa amin. Wala nang bada-bada dyan. Saging.
Ah, saging. Ah. <laughs> Yan pala yung sekreto, day. Yan pala yung sekreto ng mga immortal. Oh, lo.
Ah!
Patay mo din mga sekreto, day, guys. Oh.
Kaon, oy, Inoue, kaon og kanang kamuti para magutot-utot ka.
<laughs> Utot-utot.
O na mo, amo nga kusog kay katol kay imo gipangaon kakuan ka ng mga kabaw, unggoy, di ba kusgan kayo? Mao man na ilang kanang panganon, mga sagbot.
Sulti lang ka kay karon nga man nahurot ng mais namo dito.
Oh. Balanghoy no.
Masagi na lang, ingani na lang.
Balanghoy sad no.
Kung kuha lang ka, naabtan lang ka sa season sa mais. Sa kasako, ako'y labay mo.
Mo na diya guys, mo din ang mga sekreto guys, mo gahi kay guys. Og panganon puro ra duma. Puro ra mga prutas panganon. Oh, saging, kamuti.
Kani guys. Sa mga immortal, snack lang ni nila dire. Mga